Recipe for today, homemade ham. Yummy yummy at walang katulad pag sariling gawa. First of all ay i-ready natin ang curing ingredients. Una ay ang one point two kilo na pork. Pagkatapos niyan ang ating curing salt na kung saan mix ko na siya dito yung red bell pepper powder tsaka chili. And then ang asin. And of course, di mawawala ang sugar. Ready na lahat kaya start na tayo para sa ating homemade ham. First, ilagay natin sa bowl yung ating pork and then idagdag natin ang salt. Ayan. Pagkatapos niyan ay i-ready na natin ang ating curing salt. Itong curing salt na gagamitin ko ay mix ko na siya ng red bell pepper powder. Pwede din atsuete para may pabula pa pula siya. And then, nilagyan ko din ng chili. Magandang maganda siya para pula. And then, version ko talaga ito ha, kaya walang magbabash dyan. Ito yung version na natry ko dati na para sa akin ay okay na okay. After nyan, ilagay natin ang ating sugar. Ito yung four tablespoon na sugar. Kung gusto nyo medyo matamis, dagdagan nyo, pero sa akin four tablespoon na sugar, eksakto na siya. And then, pag nalagay na yung mga curing ingredient natin, ay i-mix, mix, mix natin yan siya. Parang i-massage natin yung pork para okay na okay at bonggang-bongga ang dating ng ating ham. Kasi mag-take siya ng three to five days. Yung sa akin, five days yung, um, pag parang marinate ko siya na nilagay ko siya sa bowl and then nilagyan ng cling or your may cover kayo dyan, okay lang. Pagkatapos, three to five days yung sa akin. Ang iba, five to seven days para bonggang-bongga. And then, ito na yung after five days sa akin. O, diba? Ang ganda ng kulay. Parang, parang red na red talaga siya. Yun yung gusto ko, yung medyo red ng dahil sa red bell pepper powder na nilagay ko and then yung chili. So, ayan. So, makikita ninyo ang ganda ng ating homemade ham. Pero, for your information, super salty talaga ito dahil sa ating curing salt at then sa ating salt. Kaya, para mawawala yung salt niya ay huhugasan natin yan mamaya. Of course, itapon muna natin yung curing salt at yung mga ingredient para sa pagku-cure ng ating pork. And then later, huhugasan natin ng mabuti para mawawala yung asin ng ating ham. Ang ganda ng pagkagawa at yung pula na bigay ng red bell pepper powder ay ang ganda. So ayan, huhugasan-hugasan ng mabuti talaga na mawawala talaga yung asin. Of course, may kunting maiiwan. So natural lang yan, pero lasang-lasa. Ayan, so makikita ninyo ang pagkapula niya, di ba?
So after na mahugasan ay ipadry natin siya or pwede din natin na i-wipe siya ng tissue para mawala talaga yung tubig at dry na dry siya before natin na ilagay sa ating oven. So ayan, nag-wipe ako ng tissue para wala talagang water na makapasok or walang water na maiwan. Ang ganda, ang ganda talaga. So, after nyan ay yan na yung parang sauce natin na glazed na sauce natin para sa ating ham. But today, I will share you also sa paggawa ng glazed salt natin. So first ay pineapple juice. So ito yung nakasanayan ko ha, na nakikita ko sa aking auntie or sa aking mama sa paggawa ng homemade ham. So ito yung pineapple juice. And then nilagyan ko ng honey. So one tablespoon of honey lang yung gamit ko dito. And then yung ating mustard. So i-mix, mix, mix yan na natin mamaya. And then after niyan, lag-, nilagyan ko siya ng soy sauce. Version ko ito at para sa akin maganda talaga ang resulta. And then nilagyan ko ulit ng red bell pepper powder para medyo mapula siya. Then i-mix, mix, mix natin at ilutuin natin yan siya mamaya sa low heat. And then nilagyan ko din ng brown sugar. So depende na sa inyo kung gusto nyo super tamis, dagdagan ninyo. Pero sa akin, one to two tablespoon ay okay na sa akin. At of course, nilagyan ko din ng garlic powder para super lasa. Yung iba pwede na hindi, pero sa akin nilagyan. So ayan, pakuluan natin yan siya hanggang na sticky na siya at ang sarap, sarap, sarap talaga. So i-mix, mix, mix lang natin. Then low heat lang yung gamit ko para hindi ma-over. So antayin lang natin ng mga ilang minuto at ayan, ito perfect na perfect na talaga siya. At pwede na natin siya na ilagay sa ating homemade ham bago ilagay sa ating microwave. So ito na. Tapos na siya at ang ganda ng pagkagawa ng ating sauce or yung ating glazed para sa ating homemade ham. So ayan. Pagkatapos niyan, medyo malamig-lamig konti, yan na yung time na ilagay natin siya sa ham natin. So punuin natin ng sauce na yan ang ating ham bago natin ilagay sa oven. Ang ganda talaga after niyan ay parang red na red yung dating na parang shiny na shiny glance na masyado. And then yun na, perfect na perfect para sa ating holiday season na handaan. Pero hindi lang ito, nakagawa din ako na hindi para sa Pasko, kundi makagawa ka during birthday. So no need na bumili ka sa mga mall kasi mas mahal doon kung sarili mong gawin. Of course, mas maganda yung feeling na yung kakainin mo ay sariling gawa. So ayan, Nabalot na natin siya lahat and then ito na yung time na ilagay natin sa microwave. Yung gamit ko dito, two hundred degrees Celsius and then one hour. So after one hour, yan na siya. Ang ganda ng pagkagawa ng ating homemade ham. Excited na excited na ako na tikman yan later, lalo na Paskong Pasko at parang holiday season all the time pag gumawa ka nito. O ayan, tapos na ang ating homemade ham. So sa makikita ninyo, ang ganda ng pagkagawa. At ang yummy, yummy, yummy talaga. Masasabi ko talaga na instead na bumili ako, ang ganda talaga pag sarili mong gawa. Makikita mo talaga na ang sarap-sarap at alam na alam mo yung lasa na insakto-insakto talaga. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking video for today. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless us all.